Hi, good morning guys. Ito na. Tinanggal na nila ang form sa wall. So, ito yung buhos.
We take out all the. If it's not going here, please.
Oh, asawa.
Gulp-gulp yan.
Yan, tinanggal na. Ayan, tinanggal na ang form. Ang kinis, oh.
Lilong.
Ayan na po. Ang kinis, oh. So, yan na ang na lagyan ng wall ngayon. Ano, last week pa pala yan. Tapos tinanggal yung form ngayon. Natanggal na pala dito yung sa kabila. So, ito namang form ang tatanggalin ngayon. Oh, Lali. Nasira na, Lali. Yung ano, yung semento. Yes. Dito rin tinanggal na nilang form. Tapos sa kabila, tingnan natin.
Dala.
Tanggal na, yepi.
Wow. Tanggal na.
Rinokor.
Ito yung bintana namin. Magiging bintana. Mabilis lang. Pero mahirap lang ikabit yung form kasi marami mga tornilyo. Tulad ng ginagawa ni, ni foreman doon. Oh. Punta naman tayo dito sa isang bahay. Tingnan natin kung ano nang nagawa nila.
So the but uh,
So we put the pasar.
Aray ko.
Uh, we will make this one until here, sir.
big one. In Philippines, you only make like really small kitchen, huh?
Yes, sir.
Nakapagbuhos na sila sa taas. So, ayan ang nabuhusan nila. Inuna nila dito sa ano, sa sala at kitchen namin. So, baka next week. Dito naman sa um, sa guest room at saka walk-in closet at saka dito sa aming master's bedroom. Punta tayo dito sa likod. Ayan na. Punta naman tayo dun sa baba. Punta tayo sa isang bahay.
Pupunta tayo sa baba. Wow! Tapos na kaya sa loob? Tapos na kaya na finishing sa loob? Ito ang sala. So, ito na lang hindi na finishing. Ito yung sala. At ito naman yung kitchen. So, dalawang door, hindi pa na tapos pag finishing. Ito naman yung bedroom. Yan ang sink namin. Ilalagay namin dito sa kitchen. Tapos ito yung C R. Malaki din palang C R. Kala ko super liit. Tapos ayan, may bintana. Dito ilalagay ang sink. Tapos saksakan ng mga rice cooker. Tapos dito yung ref. Pwede na yan. Bahay na. Akyat na tayo. Kasi uwi na kami. Mag-uwian na ang aking mga workers. Paborito kong view. Sarap ng dagat. December twenty-seven na ngayon. So, ito na ang ating dream house.
Ito guys, nabuhusan na. Tapos ito, bubuhusan pa lang ng cement at saka dito sa side. Pero itong side na to, sa sala, nabuhusan na lahat yan. So, ayan ang sala namin. Dito ang sliding door. Tapos may window kami dito. Tapos dito wala kasi nandyan lahat uh, ang cabinet namin. Mag, maglagay kami dyan ng mga cabinet para sa mga uh, lahat ng mga gamit na para sa kitchen, dyan namin ilalagay. Ito, inano nila, binakbak nila kasi parang lumubo. So ayoko nang may nakausli. Ang pangit tingnan. So uulitin nila yan. Papalitadahan nila. Tapos dito, gagawan pa lang ng form sa bawat wall. Yan ang kitchen. At ito naman ang sala. Malaki din pala. Akala ko maliit lang yung bahay namin. Para sa aming dalawang mag-asawa, kasi dalawa lang naman kami dito titira. So para sa amin, malaki na. one hundred twenty square meter. Ayan na. Wow, ayan na ang lababo ni Racy. Bongga.
Manay mo tulat duwat.
Wow, ang galing. Yeah, ito ang foreman namin. Magaling. Masipag.
Ang galing sa mga
Oh, ito naman yung engineer namin. Masipag. Si Ading Tomas. Oh, si Jimenez. Kamag-anak ko yan. Tapos si Junior, masipag din yan, oh.
Dito.
Ay, malaki pala ang lababo ni Racy.
Kurang na.
Sir Maynard, hanggang kailan to matapos? Mga isang buwan pa?
Wala naman pag ano, kumpleto lahat ng ano, gamitin.
Oo. Baka bukas i-deliver na yung roof.
Saglit na lang yun yung roofing, ma'am.
Ako yung araw lang, dalaw, ay, isang linggo lang, ma'am. Pwede lang.
Isang linggo na lang, no?
Mga, mga tatlong araw lang sa bubong.
Lilipat na sila, Racy. Tatlong araw lang? Hala. Mabilis lang pala ikabit.
Ito pa dyan.
Dapay, sobra tayo dito na.
Na.
Da, una.
Nagtinig ko lang pinakadugay lang kurang na.
When? <laughs>
Wala pa. Ay pa, kuya.
Ay, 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 ay.
Wala pa daw yun, wala na.
Doon. Doon, mahaba pala yung lababo nyo doon.
Ah,
Kontento kayo dito kaysa doon sa kabila, no?
oo.
My God.
Marami dito eh.
Mm-mm. Today is December twenty-eighth. Nagbuhos na sila guys doon sa taas. Yun. Punta tayo dito sa likod. Ayan.
Ano kaya tao?
Pasok tayo. So, nabuhusan na dyan. Tsaka ito. Yun na lang ang hindi pa nabuhusan. Ay, ayan. Lagyan na pala nila ng mga steel bar. So, ready na para sa form, para sa wall. Punta naman tayo dun sa baba, sa isang bahay. Ay, napinturahan na. Nagpipintura na sila.
Senyoray. Tom, senyoray.
Hmm.
Ito yung mga isolation namin para sa roof. Tapos meron na kaming windows and doors. Ito na yung lababo nila Racy. Pero hindi pa tapos kasi lalagyan pa to ng tiles hanggang doon. Tapos dito, panglagyan ng tiles yan. Ayan ang C R.
Na? Nasila. Isa pa lang kan. Ang kwan ko.
Ayan ang aking gumamela. Ayan. Ang lalaki ng mga flowers. Hey! Meron din akong yellow na gumamela. Tapos kahapon nagtanim ako ng bougainvillea. Ito oh, dark pink.